Ayan, magandang buhay po sa ating lahat. So, I'm here ulit sa garden. At yung saging dito na ano ay talagang natumba siya. At natumbahan niya pa yung isang saging dito na saba. Ayan, kaya putol. Buti na lang ano, tutubo pa siya. Ayan. Yan ang natumba. So, meron siyang ayan. Ang kanyang bunga ay maliit pa. Ngunit ano, natumba talaga siya. Oh. Ayan. Talagang ayan. Ito. Talagang na ano, na ang tawag dyan? Ayan. Kasi bumaba na yung lupa. So, nakaano lang siya kaya natumba. Ito na lang kukuhanin doon kasi pwede pa rin. Baka lumaki pa. So, dito po ako. At meron tayo ditong i-harvest na saging. Ayan. Ayan, yan yung ating sabi ko, malapit nang mahinog. Nung nakaraan lang yan, di ba? So, ayan. I-harvest po natin. Buti na lang hindi talaga siya bumigay. Kasi meron talaga siyang naka, ano, uh, nakahoy. Ayan. So, tatagpasin po natin. I-harvest po natin. Ay. Medyo, ano, bihira na kasi ako dito mag-ano. Luluntong tayo dyan, ah. Meron tubig. So, pakita ko na lang po pagkatapos ng aking tagpas. Mahirap din, pero okay lang. Wala tayong magawa eh. So, ayan. Natanggal na din. Pero, nangyari sa gabi <laughs> ay natasak-tasak talaga siya. Kasi ang hirap. Ayan, andun na yung ano, yung katawan ng saging at ito na yung bunga. Ay, grabe man. Hirap nang maging magsasaka. <laughs> Pero salamat po at nakuha ko naman. So, dalhin ko po ito sa loob. So, ayan na ang ating saging na, na <clears throat> harvest.
Tanggalan natin ng pusod. Kasi, at ilagay ko dun sa ano. Yan. Kulang na talaga siya. Butit hindi nakain ng ano, ng ibon. <laughs> Ah, diba? Hmm. Matamis yung hinog talaga sa puno. Yan, so, matamis yan. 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 So, ang susunod na ano ay matagal pa. I-harvest. Ah, matagal pa sa sunod. Kasi yung mga latundan na harvest na. Meron dyan isa pero hindi pa naman gaano. Yan. Yan, tinatanggal kasi to. Kasi, ayan. At dito ay, tingnan ko nga yung saging dito na isa. <clears throat> Hindi, yabong ng kalabasa. Oh. Nagdilig na dito pero ang bilis matuyo. Oh. Yan, nagdilig na ako dito. Meron dito isa pa. Pero, hmm, hindi pa siya ganun ka ano. Ano? Yan. Ayan. Ayan. Yan siya. Pero maliliit. Oh. Yan, yan siya. Liwanag. Yan. Yan ang next. Kasi yung iba doon, mga ano pa, mga hindi pa siya, ano, maliliit pa. Mura pa. Diyan, oh. Meron ng, ang ganda. Ang laking, malaki to, malaking ano. Yan. Ang ganda niya, di ba? Ang ganda din ng kanyang bulaklak, oh. Yan, ang ganda. Para din siyang ano, maganda din ang bulaklak ng <laughs> puso ng saging. O, di ba? So, ayan. Balik na tayo dun. At isisipi-sipiin ko yung iba, yung mga ano.
Kasi alas singko na. Naka-live na si Tayate. Ayan. I, ano ko siya, ihiwalay ko siya dito. Kailangan matanggal na siya. Madali lang naman yan. Ayan. <laughs> Ang bilis, sandali lang yan. Sinipi-sipi ko. Mabilis ako dyan sa ganun. Yun nga lang ang aking ano. Uh, medyo kailangan ko na ng bagong gloves. Yan. Kailangan ko na ng bagong gloves <laughs> kasi kailangan mo gumamit nito sa lahat para hindi maano ang iyong kamay madagtaan. Yan o. Oh. Malinis pa rin. Malinis. Pag gumagamit ka ng gloves, kailangan ay gamit tayo ng gloves para. So, ayan po. Thank you so much. Ayan, salamat po sa inyong lahat sa pag, pag uh, support niyo sa aking premiere. At mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you. And this is Lory's Garden. Thank you so much. Parang uulan po siya. Sana umulan ulit para hindi na ako magdidilig. At yung iba kasi yung ang tanim pag uh, umulan. Iba talaga kaysa sa didiligan mo lang siya. Hindi talaga. Oo. Ayan. Salamat po and salamat din. Thanks, thanks God at umulan at nabuhay ang aking <laughs> mga pananim. At salamat sa inyo sa pag-support niyo ng aking premiere. Ayan, salamat sa inyo. Yan, kung may tinanim, may aanihin. Bye!